Balikan mo yun, mga bata. Balikan mo yung mga bata. Pasaan kayo niyan?
Nagbebenta po ng walis sa bayan.
Ha?
Nagbebenta po ng
Magbebenta kayo ng walis sa bayan? Anong gagawin niyo sa pinagbentahan niyo?
Ano?
Ha?
Pambili pong gatas.
Pambiling gatas. Tsaka ulam. Bigas. Tapos mga wala kayong tsinelas. Ah, sige, sakay na kayo. Sakay na kayo doon. At ako nang bahala dyan. Bibilhin ko na sa inyo yan. O, sakay na doon. Sige. Ah, sige, sakay.
Lakad na kayo.
O, sakay. At, oh, mga wala pa kayong tsinelas. Bibilhan ko rin yung tsinelas. Gusto niyo ba yung tsinelas?
Opo.
O, sige.
Hindi na.
Sige, sakay, sakay.
Doon sa loob. Wala pa ah.
Sakay. Ayan mga kababayan, at bibilhan din po natin ng tsinelas ng mga batang ito.
Isa dat may sakit.
Ayun. Pambili nyo ng ano to, ng ulam at saka bigas.
Opo.
Hindi man to makabili ng tsinelas. Magkano isang walis?
25 po ang isa.
25. O ilang piraso lang to? Siyam.
Opo.
O sa 25, magkano yung siyam?
150.
Ha? 50. Dalawa, 25, apat, 170, 170, 225. Dalawang tsinelas. Mga kababayan, bibili po tayo ng ano, ng pagkain ng mga ito. Wala na kayong bigas.
Wala na.
Ay, ibig sabihin, ipapalit nyo to ng bigas at saka ano, ulam. Bibili tayo sa bayan. Mga kababayan, bibili po kami sa bayan ng ano, ng tsinelas at saka bigas ng mga to. Bigas. Tali nyo yung walis ha. Tara, halika. O, dandan. O, doon, doon. Doon, dito, dito tayo. Yun, doon, yun. Ta. Dito, dito, sa kabila. Dito, bibili tayo tsinelas nyo. Nandyan, sige, pili kayo ng tsinelas. Kuya, pabili nga po kami ng tsinelas. Bibilan po natin tsinelas itong mga anak ni Ate Joy. Kuya, bigyan mo nga ng tsinelas to. O, sige, pili kayo. Ayan, tapos kunin yung ninong yan ha. Ito si Randy, para libre na kayo sa tsinelas. Sige. Sige, kahit alin ang gusto nyo, kung alin ang gusto nyo tsinelas. Oh, mga wala pong tsinelas yung mga batang yan.
Yung mga kuya daw, bakit sa akin?
34 po ang size ni Kuya.
O, nasan yung sa iyong pinili?
Ano?
O, suot mo na.
Di ba po kalas?
Ha? Ah, hindi pa kalas.
Kasya. Yun.
O, yun. Ah, ganda. O,
Kasya sa Ako, asan na ako? Ito mo na! Ito mo na! Yan, tanong, tanong mo. Oh! Oh!
siya. O, tanggalin na yung tali.
Huwag mo tanggalin.
Ah.
Na.
O, patanggal mo lang kay Kuya Randy. O, yan, tanggal. Okay. O, yan, may mga bago kayong tsinelas. Sa Pasko, babalik ako kay Kuya Randy. Papapaskuhin kayo niyan. Malaki magpapasko yan. Sige, 1,000. <laughs> O, yung isa, nasa na? Meron na rin. Magkano lahat yan? So, ay, suot mo na yun sa'yo. O, yan, tatanggalin. Kasya sa'yo yan, kasya. Ha? Okay na sa'yo. Parang maliit.
Kaya kay Kuya na.
Tingnan nga. Parang maliit.
Ako tayo mas malaki.
Hindi, parang mas maliit, parang maliit.
Lang.
Ha?
Oh.
Crocs na lang sa'yo.
Ito lang kay Kuya.
Ay, Crocs na lang. Ang sa iyo, Crocs na lang.
Masaya po kay Kuya. Ay, kay Tano.
Dito, o sige, Crocs na lang yun. Ito. Okay na sa'yo yan. O, yan, tatanggal ng tali.
Pa.
O, ta, maganda sa paa ngayon, no? Masarap na ngayon maglakad, ano? Kaysa walang tsinelas, no? Anong masasabi mo ngayon, Noy? Anong masasabi mo? May bago ka ng tsinelas?
Salamat.
Ah, ikaw, anong masasabi mo? May bago? Ha?
Okay lang.
Okay lang.
Crocs na rin daw sa kanya.
Ikaw, Crocs na lang din. Ah, sige.
Pang-ahon ko lang dun.
Ah, pang-ahon mo ng bundok. Ah, sige. Crocs na lang din daw sa kanya. <laughs> Nagbago ang isip.
Bagong isip.
<laughs>
Malaki na pa mo, no?
34 din po sa pa.
Ganda nga naman.
Magkano ba isang Crocs? 20. 20 <laughs> ang suklay lang. Patay tayo dyan, 20 lang pala suklay. <laughs> Ayan. Sakto.
Gusto mo yan?
Yan ang iyo, kulay itim na yan. Ah, sige.
Ni.
Ayan, Crocs.
Kuya, oh.
Oh.
Ito ko. Ah, ako din sa bundok. Ako na lang to.
Ah.
Dahil isang What? Kaahon.
Ayan. Okay. Magkano yan, pre? Eh, tayo. Bayad namin. At nagtutunugan na. Ba? Yes, sir. Oh, yan. Oh, masasaya na to mga to.
Ito na siyang sila.
Pre. Magkano ba yan?
At i-discount na lang natin.
Ayan, discount 30, pambigay lang natin <laughs> yan.
Hindi, yan ang
Maraming salamat po at tayo po ay may discount kay Kuya kasi charity natin to eh. Ayan.
kailangan ano natin, di i-ganyan na lang.
Ayun, naging ano yun, naging 180 na lang.
Apo.
Sa halip na 195, naging 180 lang. Thank you so much, pre.
Malaki.
Salamat po. Malaking tulong din sa amin yan. Ayan, oh. Ang ganda.
Coke.
Ang ganda na nila.
Pabilang Coke.
Ha? Coke? O sige, dito. May Coke ditong malamig.
Ako dito.
Ha? Ano yan?
Ito akin. Sado ito.
Ano yan?
Laruan. Sado ito akin.
Maglalaro ka pa? O di na, doon yung malamig. Yung malamig ang bibili natin na Coke.
Pang kay Bebin laruan.
Ah, yung pang kay bebeng laruan. No? Kay bebeng laruan na lang.
Anong gaano ka baby?
Uy!
Sanggol yun. Magkakapatid to.
Kay baby na.
Tingnan natin to. Ito may
Kababayan na pinabilhan ko na rin po no, ng isang sakong bigas. Ayan. Bibilhan ko na rin po. At bibili po kami ng pangulam nila, yung manok.
Meron po palang racket.
Huli ka! Anong binibili mo?
Gatas po.
Gatas. Sino kasama mo?
Wala po isa.
Ah. Sige na, nakabili ka na. Baka malaglag sukli mo. Yan ata yung binigay ko, 1,000 sa iyo kahapon eh. Oo. <laughs> Sige na. At ako may bibilhin, ha? Oh, ingat kayo. Sino kasama mo? Pamangkin mo. Ito. Ah, sige na. Hindi kita mahatid. Madami akong sakay, oh. Oh, yun. Dami kong sakay. Hindi kita mahatid. Oh, hintayin mo ako. Oh, baba. Baba mo yung walis mo. Oh, baba mo yung manok. Oh. Yan. Oh, sa isang araw nyo na itinda yan. Ha? Ito, buhat yung bigas. Ayan. Oh, lakad na, lakad.
Buti-buti mo, Panginoon,
Huwag nyo ipagbibili ang tsinelas nyo, ha?
sa lahat ng oras at sa bawat araw.
Ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal.
Mga kababayan, bilhin po natin itong mga batang ito. Mga anak ni Ate Joy, ang ating nasa lubong kanina. Titinda ng walis. May araw ng ulam. Binilhan natin ng ano, manok. At saka, siyempre, isang sakong bigas.
Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan.
Tsaka konting grocery. Ano po ito?
Pinupuri, sinasamba kita,
Medyo hinahapo po ako mga kababayan.
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, tunay ang Diyos na sa atin di nagmamahal.
Len! O, hayaan mo na muna sa kanya. Ayan. Ah, nakakapagod.
Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
Oh, patingin ako. Hanay kayo dito. Titingnan natin yung tsinelas nyo. Pipicture natin. Picture natin yung tsinelas nyo. Asan yung isa?
Tunay nga ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago, tunay ang Diyos na sa atin di nagmamahal.
Hindi, pipicture natin yung tsinelas mo. Oh. Ayan. Oh, bago rin tsinelas niya eh. Tsaka, oh, ayan po mga kababayan, oh. Kasi may tsinelas naman po itong isa kaya hindi na natin binilhan.
Kahit kailan
Hinahapo ako. Ano masasabi niyo? May mga bago na kayong tsinelas.
di ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging laan.
May bigas. Oh. Ayan. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Pa-share na lang po ako ng ating video mga kababayan. Medyo hinihingal ako, no?
Ang pag-ibig mo sa amin walang hanggan.
Ah, hinihingal ako ah. O, yung ulam nyo. O, magtira kayo para bukas ha.
Inibig mo ako noon pa
Yung grocery nyo, nasaan? Nandun na sa loob. Binilhan din po natin sila ng grocery mga kababayan. Maraming maraming salamat po.
Panginoong dakila at tapat, sa dalangin ko ako'y inibig mo kahit ako ay ganito.
Salamat po sa ating sponsor, kay Ate Lerma Tanaka. Maraming salamat po, no? At sa sponsor po ng bahay na to, maraming salamat po kay The Artist. And God bless po sa inyong lahat.
Walang katapusan ang pagmamahal mo.
At shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang at sa lahat po ng OFW, shoutout po. Maraming maraming salamat po and God bless po. Bye-bye.
Walang pinili.